Ay, ito muna video natin idol. Gawa muna tayo pamain ba?
Grabe ba?
Habang walang laot, ito muna gagawin natin.
Tanin nga yan. Ano ba?
Ito yung ginamit kong ano. Oh, silupin na ginayat idol. Ito mga pakintab ko. Puti, blue, tsaka ito oh. Light pink. Hindi mo makilala kung pink ba yan o ano. Gawa muna tayo. Ito, tali muna tayo idol. Ay, sa mga nagtatanong, ito na idol. Gagawa na tayo. Habang walang laot. Nagkalisto oras na ni. Nagpaspaso yun.
Hmm.
One minute, two minutes mga sigot na may isang apa na yun.
Mm-hmm.
Wala ka man.
Mahina ka pa eh.
Mahina ka pa kung ano.
Mabagal maggawa ng pamain idol. Oh, ito na yung kulay blue. Hindi halatang blue idol. Ito naman, kulay pula. Ito yung paborito yung tanong sa akin eh. Ito, pink, red, at saka violet ito idol. Ang kombinasyon.
Hindi ka natagwa kayo.
Oh. Ito na ang kalabasan ng tatlong kulay idol. Tali na naman para mabilis. Mamaya yung hose naman ang kan, kakatingin natin. Habang walang laot, ito muna. Malakas sa laot idol, kaya hindi kami nakalaot.
Grabe dyan matanan.
Na.
Sete.
Cancel ka naman. Tapatasan tamarbangon? <coughs> Na.
Turog mo yun.
Turog mo rin. Oh.
Ayos na baga idol. Minting kayo, di pa nag-tutorial na ka. May salang apan. Stone. Oh. Kalabasan niya idol oh.
Maganda ko.
Kaganda baga. Magwawala yung tulingan kung hindi niya makukuha ito idol. Ay, magwawala yung tulingan pag di niya matikman itong pamain na ito. Tulingan, yellow pin, pati dorado na yan, kasali na rin yan. Slap pusit yun.
Ang issue mo galot.
Makikita niyo na yung mga pamain ko idol oh. Ito yung mga pamain kong hindi nagpapahuli. Talagang iiyak yung mga tulingan ba kung hindi nila matikman. Maski dilis ang kainin nila idol, palaban itong kulay na ito. Yung blue mahina yon pagka dilis ang kinakain. Ito kulay pula ang ma palaban pagka dilis ang kinakain. Oh, putik, ang lambot mo naman. Sinulid, oh, oh. Mhm. Grabe lambot, oh, oh. Tapos na naman idol. Kaya tinatalian dito sa may ulo-ulo ito ay idol ay gawa ng para hindi magbuka pag hindi pa ginagamit. Oh. Yan oh. Hmm. Finish na idol, limang piraso. Oh. Mm.
Pili na. Pili na idol.
Yeah. Pili na idol.
So idol oh, maganda pamain na idol oh.
Oh.
Pangka.
Ito na katar eh.
Bira-bira.
Ito naman sa hose. Ganito lang din ang tabas nito idol. Isang buo ito na ho, hose. Kulay pink.
Ano mo boss, manlilaw sa ikan nyo.
Hmm. Ganda pang alilaw ron.
Oh, naging limang piraso na idol.
Nagano.
Ay, naging limang piraso na yung hose.
Nagkakang
Ito, pagtabas sa kanya.
Para maging buntot niya idol. Gawa tayo ng pang kwan sa isda ba? Oh. May buntot na siya idol. Ah, may buntot-buntot na siya.
Basta lang ata.
Basta lang.
Yun nga.
Pasin. Malilaw ta yellow pin ditan. Oh idol. Kulay pink ito, na solid. Pink din yung ulo-ulo niya. Oh. Basta na. Ito na mga idol, finished product. Oh. Tatlong kulay pula, dalawang blue, tsaka limang hose idol. Oh, finish, ready to use na yan.